Good morning guys. Ayan, uh, mag-inspect tayo ng unit. So, ayan, nandyan yung iba. Tapos, uh, itong puting uh, Hilux, ito yung ating uh, i-inspect. Paikot. Then, sa uh, labas. Ayan. So, kailangan malinis sa mga. So, yan guys, pagdating sa loob, kailangan na na-check.
Sa boss namin.
Katulad nito. So, yan.
Eh, nagpupuga ng tubig sa lupa.
Kailangan nating patanggal yan. Ito, ito, ito. Patanggal ako. Ayan o. Hmm. Punasan lang. So, harap likod. Kailangan na-check. Then yung mga ceiling, yung mga salamin.
Yun. Yun, may bakat. Ay, hindi ko ba nakita? Kay Paul, kay Paul ko rin yata nakita yun.
So, yan.
Yun ang ginagamit.
Yung likod,
Pag sa sa kisame, yung degreaser dito,
harapan, bago natin na uh, i-transfer. Then pagdating sa bubong guys, uh, yung mga ganito, nasa checklist naman yan. So, okay tayo dyan. And pasok tayo sa loob. So, pagdating sa loob guys, uh, ito yung uh, checklist form. So, sa checklist, lahat nakalagay. Like to, uh, damage sa front. So, ayan yung mga ginawa. Kailangan i-check uh, lahat yan bago i-release. So, pagdating sa loob, i-check natin lahat ng function. Yung uh, ilaw niya. Ayan, yung ilaw. Yung busina. Then yung uh, hazard. Ayan. Then yung ilaw niya sa taas. Then yung mga window riser. Ayan. Gumagana lahat sila. Ito pala sa likod. Ayan. So, okay naman. Yung wiper. Gumagana ang wiper. Yung uh, riser niya na pagana na natin kanina. Din yung kanyang uh, camera. Dashcam. Yung kanyang aircon guys. So, malamig.
Ayan, gumagana. Minsan kasi yung mga aircon nagre-reset yan, lalo na pag nagalaw ng technician ang mga battery or natanggal nila yung negative. So actually guys, na-check ko na to kanina. Pinakita ko lang yung mga ginagawa dito. Siguro maabot ng twenty minutes yung uh, pag-check. So dadalhin ko na to sa park, sa parking kung saan doon i-release para kunin na ng customer. Ayan, bale, bale ang ginawa dito ay uh, front bumper. Front bumper, then uh, left rear sidings. Rear and front bumper. Ayan. So, good na to para i-release. Ayan, dali natin ng parking. So, punta na tayo ng parking guys. Oops. Iba-iba kasi ng parking ang uh, bawat department. Eh, marami ding pinapark ang service. Uh, minsan isang araw one hundred units, so marami talaga. <clears throat> So lahat to guys, uh, simula dito papunta doon, ayan, mga na Q C na yan or ready for release. So dadaan lang yan sa car wash, then uh, i-release na. Ayan. Then yung kabila, mga for release din yan guys, for release. Mas napupuno to pag araw ng uh, Sabado. Tapos bukas. So konti na lang yung parking slot. Ayan. Then yung mga gantong for release, kailangan nakabungad na siya. Means walang nakaharang para mabilis lang mailalabas ng customer. Ayan. So ayan, parking ko lang. So ayan guys, uh, iatras natin dito sa likod. Ayan. Side mirror. Pag dito kasi natin pinark, wala na siyang makakaharang or mabilis siyang mailalabas ng customer.
Ayan. Konti pa. Dito na lang guys, uh, sana napagtiyagaan nyo yung konting video na biglaan. So marami pa sana ako na i-video. Siguro yung mga about sa sensor at sa mga bagong uh, three sixty cam ng mga bagong labas na unit or bagong labas na unit. Ayan, ma-share ko minsan. So this is Lordson Vlog guys, uh, dito sa Toyota Pasig. Shout out sa lahat ng team, Team Lumot, Team Hotdog, Team Pipinos, Team Butterfly Squad. Ayan, magandang magandang umaga sa inyo lahat. At uh, ingat tayo palagi. Bye!